Ayan, paksiw na isda guys, my favorite. Ayan, favorite ko talaga yung isda. At ako lang din naman ang nakain ito sa bahay. Kaya lagi akong nagsisipari talaga ng luto. Ito yan siya guys, isda. Itong dalagang bukid or solid nga sa amin sa Bisaya. Ayan, napaka-fresh pa nito. Puti pa yung mata. At ayan na nga, paksiw yung gagawin ko dito. Ayan, meron na akong nilagay na garlic, ginger, and of course, pampaanghang. Ngayon naman is maglagay tayo ng asin at ground pepper. Tapos kaunting bitsin dyan. Ayan. Next naman natin ilagay, syempre hindi mawawala ang sangkap na suka. Ayan, ganyan kadami guys ng suka. Then, kaunting tubig, maglagay din tayo. Syempre, hindi mawawala yung tubig. At dito na guys, ayan. Napaka ano nito, napaka sarap. Kahit ilang araw ko pa itong kainin. Kasi naman, isa ito sa favorite ko. Isa din ba ito sa favorite nyo guys? Ang paksiw na isda. Ayan, paksiw na solid or paksiw nga na dalagang bukid. Ayan natin. Kasi lulutuin na natin siya guys. Isasalang na natin. Okay? Let's close na. Ayan, close na natin guys. Magluluto na tayo.